Estudyante at kasamahan po nito nasakote sa isang buy-bust operation sa Rosales, Pangasinan. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Naaresto ang isang estudyante at kasama nito sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Rosales, Pangasinan. Nakilala ang dalawa na twenty-five anyos, construction worker, habang ang isa ay isang grade twelve student at pawang mga residente sa nasabing bayan. Nakumpiska mula sa mga ito ang ten point eight five grams ng hinihinalang dried marijuana leaves. Nakuha pa mula sa mga ito ang buy-bust money, itim na pouch, isang kahon ng sigarilyo at lighter at gamit na motor. Nasa kustodiya ng mga ito ng otoridad at haharap sa paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.